Kambal na pambobomba sa Zamboanga City kagabi. Mahigit dalawampu, sugatan. Estilo ng pag-atake, kagaya raw ng sa Abu Sayyaf. Mga suicide bomber mula sa Indonesia, nasa Pilipinas na raw. Ayon kay National Security Advisor Norberto Gonzales. Sagot ng oposisyon, di kaya nililihis lang ng gobyerno ang atensyon ng publiko? Exclusive! Matapos ang mga pagsabog sa Zamboanga, mga pulis, bantay sarado sa Metro Manila. Panadero, nagwala sa pinagtatrabahuhang bakery. Amo, patay. Tatlo pa, kabilang ang isang sanggol. Sugatan! Dating Senador Raul Roco, inilibing na. D N R Secretary Mike Defensor, may ebidensya raw na magpapatunay na dinoktor ang Hello Garci tape. Sa Chika Minute, Raymond Lauchengco, nagbabalik showbiz. Rufa Mae at Rudy Hatfield, nagkabalikan na. Mas matindi pa raw ang pagmamahalan kesa dati. Mula sa G M A Network Center, narito ang walang kinikilingan, walang pinuprotektahan. Mel Tiangco, Mike Enriquez.
Magandang gabi po, ito ang twenty-four Oras.
Dahil hindi natutulog ang balita.
Kahawig daw ng estilo ng pambobomba ng Abu Sayyaf ang dalawang magkasunod na pagsabog kagabi sa Zamboanga City.
At dahil sa mga pagsabog, lalo pang hinigpitan ng seguridad sa buong lungsod, nakatutok si Jay Taruc live mula mismo sa lungsod ng Zamboanga. Jay?
Mike, minamadali na ngayon ng mga post-blast investigators ang pagkalap ng mga ebidensya para madali nilang mai-reconstruct ang mga bombang pinasabog dito sa Zamboanga City. Alas siyete beinte kagabi, sumabog ang isang bomba malapit sa isang sasakyang multicab na nakaparada sa kahabaan ng Campaner Street, Zamboanga City.